Hello guys, good morning and good evening in the Philippines. So, nandito ako sa kaibigan ko and watch shout out to all. Hello. Hello guys, good morning. What's up? And this is FilipinaDRMZ and nandito ngayon ako sa kaibigan ko. Magluluto ako ngayon ng bulad. Ito yung bulad. <laughs> Nandito ako sa kaibigan makikain na bored. <laughs> Yan, magluluto na ako ng uga. Yan ang uga. Ito pwede ng uga. Galing Pinas. Kung saan ang malaking amoy, amoy. Mainit na siguro to. Dahil hindi pa. Medyo ano kasi eh. Yan. Ang sa likuran ng bahay ng kaibigan ko. Sa kanila yung lupa hanggang doon.